Siksikan ba ang kulungan mo? Hindi lang sila magkakagulo sa pagkain, magkakasakit din ang buong flock mo. Kapag kasi siksikan ang kulungan, mataas din ang stress, at kapag mataas ang stress, bumababa ang immune system ng flock. Resulta? Mabagal ang paglaki, humihina ang gana sa pagkain, dumadami ang sugatan, at mabilis kumakalat ang mga sakit tulad ng sipon, ubo, diarrhea, at marami pang iba. Narito ang ilan sa mga recommended space requirements. Pero hindi lang yan. Kapag siksikan, mas mabilis ding bumaho ang paligid. Lalo na ang nababasang litter. Sa mabahong dumi, ang langaw ang malaking problema. Sa ganitong sitwasyon, kailangan mo ng partner sa kalinisan. Ang Odor and Fly Powder. Ito ay organic at ligtas sa hayop. Pinatutuyo ang dumi para hindi ito pamahayan ng langaw. Binabawasan ang amoy sa pamamagitan ng neutralization ng ammonia. May sangkap na tumutulong pumatay ng larvae at mga insekto sa ipot. Nagpapabuti ng litter quality at animal welfare. Kahit gaano ka kaingat, kung hindi kontrolado ang amoy at langaw sa farm, apektado pa rin ang productivity. Kaya kung gusto mong iwas amoy, iwas sakit, at iwas peste, Odor and Fly Powder ang sagot. Maraming salamat po.